One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng madaming hotdog. Dahil sa hotdog, eto ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Isang maulan na hapon dito sa Thailand ngayon. Kanina kasi ano, makulimlim talaga, sobrang dilim talaga ng langit. Sabi nila sa akin, umuwi ka na, baka abutan ka ng malakas na ulan sa daan. Tapos wala ding exercise today dahil yung floor namin sa school, pininturahan yon. Ayun nga, Diyos ko, nakakaloka, baka mabasa, <laughs> 'di ba? Tapos ano pa, sabi ng ganon, si PE teacher, ayun, binisita ko kanina sa faculty room kasi sobrang pagod niya. Nakita ko, ayun, natutulog. <laughs> O, di ba? So, yon. So, kaya naman ang lola ninyo, nakauwi ng maaga. Pero, after neto, pupunta ako dyan sa gym at doon ako mag-e-exercise ng bonggang-bongga. Di ba? So, yun. So, guys, marami tayong pag-uusapan ngayon na talaga namang alam kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya, guys, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, so ito nga Mama Sam, mga kandidata na talagang naghahangad makuha ang Miss Universe ngayong taon na to. Ano ang masasabi mo sa kanila? Katulad ng Puerto Rico na huli pang nanalo ay noong 1993 pa kay Dayanara Torres. At ngayon si Miss Puerto Rico, first runner-up nga sa Supranational, ayun nga, gusto niya nga talagang maibalik ang corona ng Miss Universe sa kanilang bansa. Alam din naman natin ang Puerto Rico na talagang palaban sila sa entablado. Ang alam ko, kinoronahan pa sila itong 2002. Natatandaan ko kasi yung dati, first runner-up yon, tapos parang hindi niya siya ano, na yung title holder na dethrone, siya yata yung pumalit. Ayun ang pagkakaalam ko ha. So nakalimutan ko na. Pero yes, ang huli talagang nanalo na talagang kinoronahan noong Miss Universe ay si Dayanara Torres. Then after nun, hindi na nasundan. So tignan natin. So kung kaya ba ng pambato nila ngayon na umariba ng bonggang-bongga sa Miss Universe. And then, of course, Dominican Republic, nanalo sila noong 2003. 2003. So, parang 20 years ang nakakalipas. So, mula noon, hindi pa nananalo ang Dominican Republic. Eh, bihira din naman manalo talaga ang Dominican Republic kahit noon.
Magaganda ang mga kandidata nila pero hindi talaga sila yung masasabi mo na yung ano ba, yung palaban. So, yon. So, ngayon meron silang magandang kandidata. Tignan natin kung kayang bang umariba ng bago nilang kandidata dito sa Miss Universe. Dahil noong nakaraang taon ay nag-second runner-up ang Dominican Republic. Kung oobserbahan mo, ang Dominican Republic lagi din pumapasok sa semifinals eh. Kaya lang, ayun nga, nung last year talagang yung Dominican Republic na kandidata nila ay palaban. Eh, pero syempre, ang dami din naman magaling talaga nung nakaraang taon. And then, eto nga, si Miss Venezuela, 2013 pa ang huling nanalo, si Gabriela Isler. Natatandaan ko, nag-back-to-back sila nung 2008 at saka nung 2009. Then after nun, naging mailap sa kanila ang corona. Pero nasungkit nila nung 2013. At ayun na ang huling nanalo Miss Universe. So now, after 10 years, maibalik kaya ng pambato ngayon ng Miss Venezuela ang corona ng Miss Universe? Sayang nun last year, no, nag first runner-up. So, konting-konti na lang eh, ayun na eh. Pero ngayon parang medyo tagilid pa sila kasi yung pambato nila, kung oobserbahan mo, mas maganda pa si Amanda Dudamel nung nakaraang taon. Pero malay mo naman, di ba, magkaroon ng magic ang pambato nila ngayon at umariba ng bonggang-bongga sa Miss Universe. So, tingin ko ba, ito sa mga Latinang nabanggit na to ay isa sa kanila ang possible makapag-uwi ng corona? Yes, possible naman. Bakit naman hindi? Pero possible din na wala sa kanila ang mag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe. <laughs> So, yun. So, abangan natin yan kung ano ang mangyayari sa kanila. But, eto pa, isa pang kandidata na talaga naman, oh my God, lumalaban din para sa corona. Kasi, ang Miss Universe India, nanalo sila noong 2021 at nung nakaraang taon, pumasok sila sa semifinals. And then this year, talaga ang pambato nila na si Shweta ay talaga naman nandoon sa determinasyon na makuha uli ang corona ng Miss Universe. Hindi imposible yan kasi gusto nila sandwich win. Para yung ano eh, South Africa. Yung South Africa after Demi Peter, 'di ba, sumunod first runner-up sila and then after nun, nanalo uli sila ng Miss Universe noong 2019. O, 'di ba? So, ayun talaga sandwich win. So, ngayon, itatry uli ngayon ng India naman. Ang India, isa yan sa mga kinikilala natin ng malakas na pambato pagdating sa Asia. Kasi ito talaga yung matinding kalaban noon ng Venezuela. So naalala ko noon, ang Venezuela at India talaga ang naglalaban sa corona. Kasi India naman kasi, ang beauty naman nila talagang, alam mo yon, hindi na kailangan iretoke. Sobrang ganda talaga ng mga kandidata nila. Pero iba pa rin kasi syempre ang Venezuela, kahit retokada sila, parang sila yung buhay na manika, di ba? So sila yung perfect woman talaga.
But ngayon, ayan nga, so gagawin uli yung ng India yung power nila, gagamitin nila uli. Tingnan natin kung makuha nila ang corona ng Miss Universe. Pero ako ha, tingin ko ha, huwag silang mangarap ng sandwich win kasi parang feeling ko after nilang malugi, <laughs> malugi ang Miss Universe sa kanila. <laughs> So, good luck talaga sa kanila kung masungkit nila ang corona this year. But malay mo, di ba? So, hindi natin alam. Who knows? So, speaking of pagsungkit ng corona. So, ito nga, possible ba na mag-last two standing uli ang Colombia at ang Pilipinas tulad na nangyari noong 2015? Ako, to be honest, sa totoo lang, hindi imposible na mag-last two standing ang Miss Philippines dito sa competition ng Miss Universe. Ako, ayun talaga yung nararamdaman ko eh. Magla-last two standing ang Pilipinas dito sa competition. So, yun yung nakikita ko ngayon. Hindi pa man nagsisimula yung competition, pero sa assessment ko, yun yung nararamdaman ko na parang magla-last two standing talaga ang Pilipinas this year. At kung sino man ang makaka-last two standing niya, pwede si Thailand, hindi ko alam. Pwede si Colombia, pwede din, di ba? Hindi ko rin alam. But kahit sino. But naniniwala ako na malayo ang mararating ng Michelle Dee. Yung iba sinasabi nila, nako, super hypes naman to si Mama Sam kay Michelle Dee. No. Ayun kasi yung nakikita ko doon sa, ano ba yun? Yung sa, kung titignan mo kasi yung background ni Michelle Dee, kung ano ang meron to, eh talaga naman masasabi mo naman na hindi imposible na marating ni Michelle Dee ang first runner-up. At don't underestimate Michelle Dee kasi hindi mo alam kung ano ang paghahandang ginagawa ni Michelle Dee. Eh kung manalo, eh di good for us. Eh kung matalo, eh wala tayong magagawa. Pero maniniwala ako na gagawin ni Michelle Dee ang lahat ng kanyang makakaya. Better to think positive more than to think negative. Sabi nila, wag na daw tayong umasa. Wag natin pangunahan. Hindi natin pinangungunahan. Nandoon lang tayo sa think positive lang tayo. Kaya, syempre, think positive na, edi ibigay mo na yun lahat, di ba? So, wag kang mag-negative thing doon sa kandidata mo. Kasi kapag once na nag-negative thing ka, ibig sabihin wala kang tiwala sa kanya. At kung wala kang tiwala sa kanya, bakit ka hindi magtitiwala? Eh, sinong gusto mong ipadala? Ikaw? Charot! So, yun. So, hindi imposible na mangyari uli ang nangyari noong 2015 kay Michelle Dee at sa kay Colombia. Bakit naman hindi? Di ba? Why not? Malay mo. So, good for them kung mangyari yan. But, let's see kung ano yung ipapakita nila sa competition. So, mag-expect tayo sa kandidata natin more than doon sa wala kang inaasahan sa kanya at ayaw mo sumuporta sa kanya. Better to support. Yan! And then, ito nga.
Yesterday, naglabas nga ang Miss Universe na no age limit na sa Miss Universe 2024. Kaya naman yung mga ibang Pinoy, tinatawagan na nila yung ibang kandidata na sana sumali uli dito sa Miss Universe Philippines. Total, wala naman ng age limit. Kumbaga para mabigyan sana ng justice yung pagkatalo nila sa iba't ibang klase ng pageant at baka dito ang calling nila. Isa na nga dito tinatawagan nila ay si Maureen Montagne. Naniniwala sila na si Maureen Montagne ay pwedeng sumali dito sa Miss Universe Philippines. To be honest, kung titignan mo yung background ni Maureen Montagne, bakit hindi sumali to sa Miss USA? Sumali siya sa Miss World Philippines. Sumali siya dito sa Binibining Pilipinas. Why not? I-try niya ang Miss Universe Philippines kung willing siya isugal yung kanyang titulo bilang Miss Globe. Ngayon, ang tanong ko dyan, wala bang kontrata si Maureen Montagne doon sa Miss Globe para pasalihin natin dito sa national pageant natin? Kasi hindi natin alam. Kasi ang nakikita ko dyan, baka mamaya meron siyang kontrata sa Miss Globe na hindi pa natatapos. Siyempre, title holder pa siya doon. Ang alam ko, 5 years, 3 years bago ma-expired yung kontrata nila. Once na sumali sila sa ibang pageant, madidemanda sila dyan ng bonggang-bongga. So ngayon, hindi ko lang alam kung ang Globe ba ay meron silang kontrata. Kaya kahit anong push ninyo na sumali itong si Maureen Montagne dito sa Miss Philippines, saka dito sa Miss Universe Philippines, eh kung meron siyang kontrata, hindi siya makakasali. Yes, sayang kasi kung pupwede, kung sasali siya, I think para siyang si R'Bonney. Yon, ganon. Na alam mo yon na magandang package to. Pero syempre mahirap kasi susugal mo yung title mo. Hindi mo rin naman sure kung magta-title ka dito sa Miss Universe Philippines. Lalo na kung madaming magsisisalihan, di ba? Depende pa yan. Tapos eto pa, talagang ang mga fans ay talagang hindi talaga mapigilan. So dahil wala na ngang age limit ang Miss Universe, so tinatawagan nila or nananawagan sila na sana sumali uli si Veena dito sa Thailand. Oo. To be honest, baka nga, kaya nga ginawang no age limit, baka para makasali uli si Veena <laughs> dito sa Miss Universe Thailand. Kasi nga, di ba, game over na siya. Kung ako sa kanya, itry niya. Wala namang masama. Kasi pwede na ang married woman, pwede din ang no age limit, <laughs> o, di ba? Tapos, bongga na. O, malay mo, try and try hanggang sa makuha mo. Malay mo, sa ikaapat na pagkakataon, makuha mo na. Ang tanong, gusto pa ba ni Veena sumali? At sa Pilipinas naman, ang pinupush din nila ay itong ngang si Steffi.
Ako para sa akin si Steffi, why not? Oo, magaling din to. Pagdating sa rampahan, pagdating sa caliber, bakit hindi? Eh, kasal na rin naman siya. So magandang ino-offer niya sa Miss Universe. 27 pa lang naman pala siya. Pwedeng pwede pa siyang sumali. Lalo na kung may naglabas na nga ang Miss Universe na no age limit, eh, bongga. Ibig sabihin nun, try niya once more. Di ba? So, yun. So, tingnan natin kung magta-try nga itong si Steffi at saka si Veena dito sa Miss Universe, di ba? Sa national pageant ng mga Miss Universe dito sa Thailand at saka sa Pilipinas. Pero tulad nga ng sinabi ko, magandang kandidata kung sakaling sasali uli si Steffi dito sa Miss Universe Philippines at saka si Veena. Tapos silang dalawa ang nanalo sa bawat national pageant. Ay, magandang bardagulan yan. Anyway, eto na. Para sa sumunod natin chika, sabing ganon, Mama Sam, nakikita mo bang malakas talaga ang laban ng Pilipinas, Thailand, India sa Miss Universe laban sa mga Latina? To be honest, ako, hindi naman siguro maikakaila kung gaano kagaling yung mga kandidatang to mula sa India, mula sa Thailand, at saka mula sa Philippines. Ako para sa akin si Anntonia, nakita naman natin na talagang grabe ang preparasyon niya ngayon, grabe ang ginagawa niyang paghahanda, at talagang dominant talaga ang Thailand ngayon sa Miss Universe kasi naniniwala nga sila na eto na nga, si Anntonia na ang makakapag-uwi ng corona sa kanila ngayong taon na to. Ako hindi naman ako magdi-disagree doon. Why not? Kung kaya ni Anntonia, bakit hindi? Malaki talaga yung chance ni Anntonia at nakikita ko na kakabog talaga siya sa Miss Universe. Yes. Ayun talaga, hindi imposible na kay Anntonia to mapunta this year. Pero syempre, kailangan yun talaga patunayan ni Anntonia, gawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. And then, eto pa, Michelle Dee. Yes, si Michelle Dee, hindi rin imposible. Pero tulad nga ng assessment ko, naniniwala ako na si Michelle Dee makakarating to sa dulo ng competition. Kung hindi to title, first runner-up to sa Miss Universe. But, syempre kailangan talaga din ihanda ni Michelle Dee yung sarili niya sa competition kasi hindi biro ang labanan ngayon dito sa Miss Universe. Talagang neck to neck talaga ang labanan. At nakikita naman natin yung mga kandidata talagang kanya-kanyang paandar, kanya-kanyang pasabog, di ba? So, ayun yung abangan natin. And then, isa din sa mga nakikita ko, ayan nga, si India. Naniniwala akong malakas si India sa competition ng Miss Universe, lalo na sa Asia team, talagang masasabi ko, isa si India sa nakikita ko talagang makikipaglaro sa competition.
Pero naniniwala pa rin ako sa kanilang tatlo, mas malakas pa rin syempre ang pambato ng Pilipinas na si Miss Michelle Dee. Yes! Naniniwala ako na talagang si Michelle Dee pa rin ang dominanteng kandidata pagdating sa Asia dahil sa kanyang matibay na advocacy and then matibay na pagiging transformational leader. Siya talaga yon. But tulad nga na sinabi ko, andiyan dyan si Anntonia, nandiyan dyan si Miss India, maaaring iba din ang ipasabog nila sa Miss Universe. So, yun yung alamin natin in the future. So, yun! So, ako guys, basta ako masaya ako sa tatlong kandidatang to, kay Thailand, kay Philippines, at saka kay India. And then, tingnan natin sa Miss Universe, magkakaalaman kung sino nga ba ang tunay na Diyosa. So, yun! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Sa tingin ninyo, sino nga ba ang dominant candidates talaga sa Miss Universe dito sa pambato ng Asia? Michelle Dee, Philippines, Anntonia Porsild para naman sa Thailand, at saka syempre sa India. So yun, so please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Thank you guys!